Yan mga tupay, tatlong takip. Tatlo lang yan sila mga tupay, pero gawin kong tatlo ang bilang yan mga topay Viral to mga tupay eh. Ngayon, kayahin natin kung magagawa ba na, Magagawa ko ba mga tupay? Viral to mga tupay eh. Ito so, ha. Yan. Gawin kong pitong bilang. Si tatlo lang yan sila eh. Ay, ganyan lang mga tupay oh. Tingnan mo ang maya, eh. One, two, three, 4 5 6 7 no bilang mga tupay kaya pasubukan ko sa pamangkin ko mga tupay <laughs> okay yan mga tupay subukan ko sa pamangkin ko kung kaya ba niya sige o, sige 1 2 3 4 5 6 7 8 na 8 <laughs> <Walo> na yun <laughs> Ready? 4 5 6 Oh, sige. <laughs> eh, pitong bilang eh. Oh, pitong bilag. Ulit. 1 2 3 4 5. Sige. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ilo na sa bilid, wag ng na ay Ilapag man siya, ilapag. Ah, dara. Ah, sige, 1 2 3 4 5 6 lang. 6 <laughs> lang. One, one, two, two, three, four, oh, 1 2 3 4 5. 5 lang din. Ganyan ba? Eh. Pakita kulit, pakita kulit. Oh, ya, baru tepat di dakuan. Coba bagi kumang, tepat. Cukupkan kulit. Ya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Oh, ikan mana di kawasan? Oh, ya, rumahnya tepat. Olet, olet, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Six. Six. Oh, Hitman, Oh, oh. One. One. Two. Three. Four. Oh, five lang. Ano? <laughs> <Aro>, kaya? di kaya. Hindi kaya. Hindi Uh, ya, kalau kayak gitu, saya doakanlah mencoba ketupat yang sibuk. Hanya, please comment below.